Ayaw ng Diyos na nagkakawatak-watak tayo. Ayaw ng, ng mahal na Panginoon na may mga gossipers. Amen?
Right, amen.
Hallelujah. Ayaw ng Diyos na may nagsisiraan. Impyerno ang tungo natin yan. Na tayo'y pinag-uusapan ng ang problema ng ibang tao, ang ibang tao, mga minamahal, tayo nabubuhay sa chismis, ayaw ng mahal na Panginoon yan. Tayo nabubuhay sa mga sitcom, sa mga, sa mga teleserye na yan, ayaw ng mahal na Panginoon yan, mga minamahal. God is a jealous God. Ang ating i-share sa tao, ang salita ng Diyos, ang himala ng mahal na Panginoon. Ating i-share sa Facebook, ang mga himala ng mahal na Panginoon. Amen. Hindi yung mga kung ano mga walang kwentang bagay. Amen. Magagalit ang mahal na Panginoon. Tayo ay magkakaroon ng problema, hindi natin alam dahil sa pagsuway natin sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kung anong bihis ng sanlibutan, yun din ang bihis natin. Hindi po, mga minamahal. Chismis dito, chismis doon. Hindi na dapat tayo pumapatol dyan. Hindi na dapat natin pinakikinggan yan. Naging chismis capital ng Pilipinas. Texting capital ng Pilipinas, sabi, sabi sa pag-aaral. Mga minamahal, pati chismis nandun lahat. Huwag naman po sa loob ng banal na iglesia ng Diyos. Huwag natin gawin. Sagrado ang banal na iglesia ng mahal na Panginoon. Huwag natin gawin dito yan, mga minamahal. So, Kristiyano tayo sa loob at labas ng banal na iglesia, mga minamahal. Hindi tayo one-day Christian. Hindi tayo Sunday Christian lang. We must be an everyday, every moment Christian. Palakpakan natin ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ang sabi ni Apostol Pablo, follow me as I follow Christ. Hindi nangunguna sa chismisan ng totoong Kristiyano. Pag nakakapakinig ng negativity laban sa kapwa, hindi mo na patatapusin yung kapwa mo, huwag mo nang pakinggan. Lason yan, mga minamahal. Ipinag-uusapan yung buhay ng buhay ng mga tao. Kanya-kanya naman ang buhay natin, mga minamahal. Kanya-kanyang pagsubok. Kanya-kanyang struggles in life. Kanya-kanyang paglilingkod, amen. Kanya-kanyang kaligtasan. Hallelujah! Sapagkat kung papatulan natin, kung gagawin, gagawin natin ang buhay ng sanlibutan, ito'y nagdudulot ng pagkasira ng pamilya. Amen? Nagdudulot ng pagsira sa mga magkakaibigan. Amen? Nagdudulot ng pagkasira sa pagkakapatiran. Amen? Hallelujah. Kaya mga minamahal, huwag natin gayahin ang sanlibutan. Ang mga makasanlibutang pag-uugali, iniwan na natin yan noon, mga minamahal.
Yan kasi ang palagiang napapanood sa telebisyon sa araw-araw, sa mga noontime shows. Naging entertainment na yung buhay ng ibang tao. Hindi po dapat maging sa social media. Influencer daw sila, mga minamahal. Yun at yun ang kanilang mga ginagawa. Marami sa atin ng mga, lalo mga kabataan, walang pakialam sa salita ng Diyos, walang pakialam sa pananambahan. Pagdating ng araw, din mo malalaman gaano kahalaga ang salita ng mahal na Panginoon. Knowing these facts, the fact of life, life is fleeting. Panandalian lamang ang ating buhay. Sabi ng Biblia, there is none abiding. Walang mananatili. Nagsasalin-salin ng lahi, walang mananatili. Life is short. Napakaikli ng buhay. Huwag natin sayangin sa mga bagay na walang kapararakan, mga minamahal. Mga walang kwentang bagay. Lahat tayo na, na humaling na sa mga gadgets natin, na lahat nakayuko na. Nakatingin sa cellphone, pati, pati ba naman sa loob ng banal na iglesia? Kaagaw pa rin sa atensyon ng Diyos ang ating mga gadgets, mga minamahal. It's just a reminder for each and every one. Hallelujah. Huwag natin sayangin ang panahon sa may buhay ng may buhay, mga minamahal. Anong meron sa isang pamilya, sa isang kapatid? Bakit ba siya nagkakaganon? Bakit siya may sakit? Magpasalamat ka sa Diyos, hindi ikaw yung may sakit. Hallelujah. Kanya-kanyang kaligtasan. Intindihin natin ang sariling kaligtasan. Sa halip na ating ipinalangin ang bawat isa, kung ano-ano mga pinag-uusapan, bakit magagamot mo ba ang kapatid mo? Sa pagchichismis, mga minamahal. Hindi yan ang kalooban ng mahal na Panginoon. Isipin natin, nagpagal sa iyo sa banal na gawain ng Diyos. Sabi sa Biblia, touch not mine anointed and do my prophets no harm. Yung mga pribadong buhay, wag na natin pakialaman, mga minamahal. Kanya-kanya naman ang kaligtasan. Kung may nangihina, palakasin sa pananampalataya, sa mga patotoo, mga minamahal. Magpanalanginan tayo sa isa't isa. We are our brother's keeper. Maging busy po tayo sa paglilingkod sa Diyos, hindi sa pagchichismisan. Maging busy tayo sa pag-aasikaso sa ating sariling pamilya, mga minamahal. Wala nang time para sa negativity. Ano mang agenda mo sa buhay, yung agenda na, natin, dapat agenda natin na tayo'y maligtas. Amen. Makapiling natin ang mahal na Panginoon sa kalangitan. Praise the Lord. Sabi sa Biblia, ibigin natin ang Diyos, mga minamahal, ibigin ang ating kapwa. Huwag tayo matuwa na may nalulugmok. Amen. Tayo'y manalangin ng mataimtim.